Guys, welcome back to my YouTube channel. So, ngayon guys, ito try natin. Oh my God, yan ang lumalabas guys, oh. The inkpad needs service. Contact Epson. So, ito yung L5190 ko na printer. So, hindi na ako nakapag-print nito guys. Talagang na problema na naman ako. So, ewan ko kung paano to gagawin guys. So, sabi nila, pag may Epson resetter na tayo, kinakailangan na natin na, oh my God, lagi lang oh guys. So, ayan na guys. Off na. Kinakailangan daw ang antivirus natin is off. So, ito yung ano ko guys, Epson L5190 resetter. So, ito try ko. Paano ba to guys? So, i-open na lang. So, sa dami-daming files guys, hindi ko alam kung anong i-click ko talaga. Iwan ko kung anong gagawin. Pero, try lang natin. So, ito lang yung ano ko guys, Keygen. At saka Exe. Ito yung printer ko eh. Ito. So, try ko guys. Double click. Ano kaya mangyayari? Ah, okay guys. Ganito yung nakita ko sa ibang videos. So, ayan. License manager yata guys yung clinic nila eh. Saan ba yun? Yan. Okay. Tapos, may customer daw guys. Oh. Name. Name. Okay. Try natin guys. Kahit anong pangalan. Arc. Ayaw naman guys. Ayaw mag-click. A lang siya guys. Ewan ko paano ba to. Anong susunod? Ay. Hindi tayo expert nito guys. Name? Saan ba dito? Ah, delete license siguro muna. Do you want to delete this license? Yes. Tapos, ano na tayo? Pwede na ba tayo makatype? Ewan ko. Paano ba to guys? Ayaw naman mag-click. Ayaw mag-click guys. Nag-delete na ako, di ba? Oh, yes.
Customers. Add license pala. So, add license tayo guys. Try tayo. Customer cone. Cons. Company. Code. Order ID. Oh my God, I don't know. Anong ID ko guys? Hindi ko naman nakita kanina yung sabi dun. Wala naman akong ipipaste. Ano ito type? Ay. Paano kaya kung i-save ko kagad guys? Ano mangyayari? Try. Save. Tapos, ano na? Wala nangyari guys. Hindi kasi alam ano ba. Dapat siguro meron muna, no? Ay, sandali guys. Paano ba to? Mag-search muna tayo. Paano ang ID?